Good morning, mga lalabs. Habang nasa dagat yung aking mga mahal sa buhay, dito muna ako, magluluto muna ako ng almusal namin. Maaga kasi kami lumusong sa dagat, guys. So ngayon, ako dito naiwan. Doon na rin ako galing. Talagang umuwi lang ako dito. Andyan lang, oh. Para magsaing. Morning. Maaga ako nagbabad sa tubig, guys. Doon ako galing sa dagat. Andun yung aking mga mahal sa buhay, pamilya ko, andun pa sa dagat. Ngayon, umuwi lang ako dito at magsaing ako, mga lalabs. Kulang siguro itong takal ko ng bigas, dagdagan ko. Nagsaing ako kasi alas 7 na. Eh, alas 5 pa lang, nandun na ako sa dagat eh. Alas 5 pa lang, mga lalabs, nagbabad na ako sa dagat. So, ngayon, magluto ako ng almusal namin. Kagandahan din dito, mga lalabs, sa inistihan namin ay ano, kumpleto na. May rice cooker, may heater. Ayan. Kaya, madali lang. Saing muna ako. Marami kaming tirang kanin kahapon. Ay, kagabi. Ayan o, dahil kong sinaing kagabi. Eh, parang hindi naman makapagsangag kasi ano, hindi naman, ay walang malaking kawali. Labas na tuluan naman ito ng tubig itong rice cooker. Malakas ang ulan dito kagabi, guys. Malakas ang ulan dito kagabi.
Ayan. Sinaing na tayo mga lalabs. So, may tira pa kaming ulam kagabi. Kasi kagabi, ay kahapon, nagbili kami ng ano, native chicken. May nagbenta sa amin na native chicken. Kinatay namin kahapon. Ay kagabi, oo, kahapon ng hapon. Then, inano namin, dito ako magprito ng chicken. Ginawa namin tinola. <laughs> Dinalhan din kami nung nagbenta ng ano, ng binigyan din kami ng papaya at saka ano, papaya at saka, ang tawag dito? Magprito ako ng chicken, guys. Dito ako magprito medyo malalim para deep fry. Tapos yung aming chicken, ito yung minarinade ko nung nakaraan, oh. Ay, ito yung pinakuluan ko nung nakaraan, oh. Bango. Ayan, ipiprito ko na. Almusal. Dahil nag-aapura na yung apo ko. Ayan, maraming mantika para deep fry siya, guys. Kumpleto kami ng dala. May mga pang-almusal kami. May mga hotdog, may tocino, may mga corned beef, may mga dilata kami dala, guys. At saka, hindi mawala yung tuyo ko. May mga itlog kami dala. At saka, hindi mawala yung tuyo ko. Akala nyo ba? May dala akong tuyo. <laughs> Ay, maraming itlog, oh. Marami kaming dalang ano. Kasi 3 days kami dito, guys. Yeah. Malayo din dito sa palengke. May mga naglalaot dito. Kaso lang ngayon, walang laot. Walang nagpalaot dahil ano, dahil takot sila sa bagyo. Pero walang alon, guys. Hindi maalon. Kakape din ako mga lalabs. Ay, kaso malamig na. Malamig na mga lalabs. Tayo. Ayaw naman ito masaksakan tong isa. O ba ito isasaksak? Magkakape ako eh. Dalawa saksakan pero ayaw pumasok. Mamaya makuryente pa ako dito.
Ilaw na pala. Malamig, malamig, malamig. Maaga pa ako mga lalabs nagbabad doon sa tubig. Alas 5 pa lang doon na ako. Nagbabad na ako. Bawi-bawi, sulit kasi napakalayo ng binyahe namin. Ito yung chicken na inano ko na nakaraan, oh. Tinimplahan ko na yan, oh. Pagdating, may ref din naman dito yung transient house namin, guys. So, na-freezer din namin to. Freezer ko kasi ano pa to na-prepare. Yan. Malamig pa yung tubig. Mainit na yung mantika ko mga lalabs. Refried na natin to. Ayan. Ang tangkad na patungan nila ng kalan mga lalabs, hindi ko abot. Mabilis lang yung maluto mga lalabs kay ano. Habang nagluluto ako, magkakape tayo mga lalabs. May gatas ako. Kunin ko muna yung gatas ko. Kakape tayo mga lalabs. Nauna kasi ang dagat ko bago nagkape. Sarap ng tulog ko kagabi. Siguro dahil sa pagod sa biyahe. Layo ng binahe namin. Ilang oras kami bumabiyahe. Tapos meron tayo dito yung banana cake na ginawa namin ng anak ko. Banana bread. Sarap. Mainit na yung tubig ko, guys. Ano. Walang asukal tong kape ko, mga lalabs. Hindi ako nagsusugar. Kasi ano.
Kunin ni mami mo na yung sabon mo, ha? Naka-live ka? Hi, guys!
<laughs> Nilamig na yung apo ko. <laughs> Ito yung gustong-gusto ng pamilya ko na luto ng chicken, guys. Yung ano, ang sarap din kasi talaga mga lalabs. Deep fry siya mga lalabs. Ano. Tingnan niyo naman, Diyos me, napakasarap. Ayan. Kape muna ako habang nagluluto. Papalaki ng dagat. Papalaki ng tubig sa dagat, guys. Ano na, ano na yung, ano dito? High tide na, guys. High tide na mga lalabs. Ano. Kaya, masarap na maligo. <laughs> Itsura. Pagdating kasi namin kahapon, low tide. Medyo ano ang tubig sa dagat, maputik. Hindi naman, hindi kagandahan ang ano dito, guys, beach. Kasi ano, pag nag-low tide siya, maputik.
Mapabot ako lahat na.
Pero pag ano naman, pag high tide naman, malinaw naman ang tubig. Pag nag-high tide naman mga lalabs, ano, ganda ang tubig. Ganda ang ano. Kasi pag nag-high tide, sumasampa ang tubig dito sa may ano, seawall. Maganda, malalim. Malinaw.
Opo, Didi.
Hirap na ang didi yung apo ko. <laughs> Didi. <laughs> Didi. Luto na rin, mapaluto na rin yung kanin ko, mga lalabs. Ayan, oh, mano na. At saka may pagkain si Apo. Dahil yung tira namin sabaw kagabi sa tinola. Initin ko lang yan para makakain si Apo.
Dali. Bibihis pa nga tayo.
Ang sarap ng banana bread. Nakapura na ng didi.
Yung paa. Kabila. Kabila. Bibis mo tayo ng milk.
Kaso lang mga loves, wala kaming nabiling isda. Walang nagpalaot. Dahil nga sa may bagyo nga. Pero magandang panahon dito ha. Maganda ang panahon. Lumabas si Haring Araw. Ayun oh. Magandang panahon. At saka hindi mahangin. Hindi mahangin, hindi maalon. Pero napabalita lang may bagyo. Kaya naman siguro natakot silang magpalaot dahil sa ganun ng balitang bagyo. Ang daming bangka sa tabi, guys. Dahil hindi sila nakapagpalaot. Lagi nakasara kwarto na, kaya ang lamok. Papakin ng lamok yung baby.
May supply mo.
Andito? Done na mga lalabs. So, kakain na kami. Ayan, ah. Let's eat breakfast, guys. Thank you. Thank you for watching. Please like and share. Thank you.